Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, uh, nakagatas tayo kanina. Uh, hahapong pag-uwi natin. Maaga tayo nakatu nakatulog. <clears throat> Yun nga mga boss, uh, hindi na ako kahapon. O ngayon na uh, tumawag yung ano natin, yung ahente sa kain buyer. Matatakalin na daw. O bali fifty-seven na lang yun. Yung paano natin doon, fifty-five. O ano na lang siguro, mano-mano lang yung gagawin doon, mano-mano timbangan. O ngayon, ako na lang pupunta doon. O may dala naman tayo listahan, panlista. O si Boss Andy nandito sa likod, nag ano na nagpapatubig. Ayan, umaandar yung makina niya. <clears throat> Painit pa naman. Alas diyes na. Sabi nung ano, alas nuwebe lang daw. Bali yung tatakalin ngayon yung fifty-seven sa sa ano sa sa Ibayo, tapos yung ninety dito ko sa San Mateo. Tapos yung nanditong one hundred seventeen yata kay Kuya Mel Elvin. Melvin. Kasabay nung atin na yun. Ayan. Tumawag na kanina. Sabi papunta na. Punta na muna natin. Ayan mga boss. Papunta na tayo ng ano, sa Ibayo para maagkarga na natin yung fifty-seven na nando sa ano. Nando sa Pondoan doon. Papunta na daw yung ano, yung pagtatakal. Titimbang na. Eight
Seven nine.
seven nine niya ba? Tiga.
Wow!
Mamiray na naman boss kaya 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 ang timbang.
Eh, ikala mo mo to? <laughs> Ay, mo lang kalaban nila. Seven three.
Dapat nga tinrak ka na mo.
Mamiray boss kaya kaya timbangan. Ano lang naman yan? fifty-six. fifty-six ka ba? Oh, seven eight.
Seven eight.
O, dito ko na kaya paparahan eh.
Oh, paano pa?
Mami along yun po.
Seven nine.
Seven nine.
Papadaanin no.
Nagkakaroon malapit ba ito?
Ganyan yung design ano sa
Seven four.
Pare, may ano to no? Pare, may patubig ka, mag ano ka muna, nakahubad kang ganyan, maglublob ka.
Seven seven.
Ay.
Seven six. Seven nine. Seven eight. Lagi yata, laki. Luba yata, boss eh.
Liyoy ka naman.
Eh, may si charge eh.
Eh.
Sawa na yun.
Eh, abisang mitututok kaya ko.
Seven nine. Sawa na yun.
Ala pang pamalit eh.
Uh, sali na ang bayo, labing Kara-kara kong pinakitan, seven two.
Alapin. Wait. Taka ako na rin.
Gusto mo naman malayo.
Hmm.
Sana ano masarap na rin. Nandiyan si, ano, Naldi.
Seven five.
Uy, galing.
Eight two. Wah, oh, adalan ten-wheeler ng karga nyo kanyan. Wah, meto, bali alulan truck kanyan, pati forward din eh. Okay mo kaya ay, kuma muna kayo niyan eh. Kaya mo kaya katam, kuma muna yung forward din eh.
<coughs>
Oh. Ha?
Ay ba?
Wala pa naman eh.
seven six.
Seven six. Adan ten wheeler, pumeto ka forward din karga nyo.
Oh, sinabi pa.
Ini, bata duaren.
Wah.
Ayos na kayo, tara magdagdag.
Hop.
Gagaloy ah.
Seven two.
Hindi, mamawas ko. Wah. Tara.
Tugoy.
Mama, mamawas mo. Yung boss mo, yakin eh. Nagpatuloy. Man. Bakit tayo?
Oh, itakala.
Boss talo lo.
Wala takay, kamata tayo kita yung moto, tali tayo. Mamawas mo. Patuloy.
Seven five.
Patuki. Pwede na yan, may pwede patuki. Balak ko na lang, sumako. <laughs>
Yan mga boss, tapos na pala yung ano, tapos na tayong nagtimbang. Ayan, bali total nung ano natin, yung lahat nung fifty-six lang pala mga boss daw yung ano, tinanong natin doon sa nangaryada. Yung na ano dito, fifty-six lang. Ayan, bali yung kay Tito, ay, kay kinananay dito, kay Tito Arnold, tumimbang ng four nine two. O times ano, ah, uh, fifteen seventy. Umabot din siya ng sixty-seven thousand. Ayan o. Ayan, uh, uwi muna tayo. O yung mga Ano tawag dito? Yung mga naghahakot, nag nagsasakay sa truck, kakain muna daw. Pupunta natin yung ano, yung kay Tita Agnes doon sa ano, San Mateo. O, magpapunta na rin tayo doon. O, tara, uwi muna tayo. Punta pa tayo ng San Mateo. Yan mga boss, pinakakain tayo. Alam mo naman ang... Well, kung, kung di ko pa sinabing masarap niyang kapit, wala eh.
Kumain sa bahay.
Ganyan kubo na to, kalaki. Ay.
Boss, dahil tanghalian, inaalok namin sa iyo yung pagkain.
Eh, kakakain ko lang kasi, kaya nga, hindi, sana inalok mo ako ng iba, hindi yung, ayoko na nga ng kanin, inaalok mo pa.
So, sorry naman, Ojin.
Ay, ayoko. Good boy na ako.
<laughs> Kailan pa?
Ba, kanina lang. Duman tayo dito kay Tol Black. Kaganda ng palaya sa kaano, sile. Taga saan kaya nag-aalaga nito?
Santa Isabel.
Santa Isabel. Ganda ng ano, sili oh. Sa ampalaya oh. Tol! Ma ma matamis ba yung ampalaya mo? Ayan, kaganda. Kaganda nung ano. Kakapal oh. Wala, walang malalaki. Gusto ko yung ano, isang piraso, isang kilo. Ah. Gusto ko yung isang piraso, isang kilo. Ayun yung ano, pinawer tiller natin dito kina uh, Tol Black. Inaano sana natin yung mga tray, kaya dumaan din tayo dito. Yung mga tray na pinaglagyan ng mga sili. Wala daw. Yung ano nga lang, oh, mistisong ano. Yung mga kamatis, di ganong gumanda. Tingnan nga natin. Yung mga ano, yung mga pinagtray nila. Wala nga. Okay? Di sila marunong. Wala yung mga pinagtray ng kama, ano, ano, ng kasili. Ah, gusto ko nga yung isang piraso, isang kilo. Ano mga boss, binigyan tayo ng ano, gunting. Eh, ano na, pag binigyan ka ng gunting, kukuha tayo kahit na ilang piraso lang. Ayun. Wala pang ganong ano, malalaki. Marami maliit. Kuha tayong ano, kahit na pang ano lang. Ayun. Wala pang ganong malalaki. Nakahalaw na yata daw sila dito, twenty-four kilos. Ano ito? Ganito palang kalalaki yung pinakamalaki nyo.
Yan mga boss.
Ha!
Oh. Map, matamis ba to?
Buwa. Matamis yan pag natikman mo yan. Walang pait yan.
Sige. Sigurado matamis to.
Oo.
Tayo daw unang kauna-unang pum, pum, pumasok ng may dalang gunting.
<laughs> Ano?
Matamis yan. Ito may nakuha nga tayong ano, bu bungang puno.
Hmm. O, di ba?
Thank you, tol.
Ba, bira. Sabi ko naman sa inyo, sa atin lang.
Pinadadagdagan, gusto daw isang plastic. Sabi ko isang plastic na to ah. Oh.
Hmm.
Eh, nakakasawa kasi pag marami o pag konti-konting ganyan.
Eh, sa dami.
O, dahil sa susunod na araw, pupunta na naman ako dito.
Eh, baka mamaya sabi ni Apulita ako nagbigay niyan. Sabi ko, sasabihin ko naman, ikaw ang kumuha. Ba't di nilagdagan?
Hindi, pwede na yan. Nakakasawa kasi pag marami.
Hmm.
Pwede yung, pa, yung tumatakam ba sila, yung, oh, ibig mong hindi ma makatikim.
Yung pa konti-konti, ano?
Yun ang masarap sa, pag inano mo to, lagyan mong isang kilong ano, baboy.
Yung, ay, oh, yung ano, yung ampalaya kong karne, ano?
Mm.
Tapos lagyan mo na ng ano.
O, di ba?
Hmm.
Maya maya, ano na tayo?
Pag na, na, pag na, pag naluto yan, pag nahuli ka, tingin-tingin ka na lang.
<laughs> Oo, yun ang masarap.
<laughs>
Kasi pag marami masyado, pag may sumasobra, nakakaano din, nakakasawa.
Tinitingnan mo, uy, tira mo naman ako.
Oo.
<laughs> Hindi pa ako kumuha niyan.
Hindi masarap yung mga ano, marami.
Ikaw.
Dapat konti-konti lang.
Ikaw ang bahala, ikaw ang kumuha.
Pwede na yan.
Basta, ano ha, huwag mo sasabihin kay Apulita ako nagbigay. Ikaw ang pumitas.
Oo.
<laughs>
Matamis sigurado to.
Oo. Yung mais ko hindi, ano, mapait.
Oo, mapait yung mais mo. Hindi ko tinatikman eh.
Mm.
Yan. Tol. Thank you.
Bira.
Kumuha pa tayong sili. Dinagdagan natin ng apat na ano. Yung apat na piraso. Baka magtampo siya. Pinipili tayo. Sabi ko naman, ayaw, ayaw. Pilitin mo pa ako. Pilitin mo pa ako.
<laughs> Basta meron, boss.
<laughs> Tol, thank you. O, sige.
Sige, bira.
Thank you.
Bira.
Kung paano pa. Awa. Yun mga boss. Ah, dumaan tayo doon kina Tol H B. Ah, mag-aano sana tayo ng okra. O kaso, tumawag na yung ano, yung magkakarga ng mais ni Tita Agnes. O kaya yun, umuwi, eh, umalis din tayo agad. Punta na natin sa San Mateo. Yan mga boss, uh, pinunta na natin si, ano, si Parin Larry. Hindi natin alam kung saan nila inano, tinambak eh. Baka yun ang ano nila Parin Larry. Sa kanya trabaho yun. Yung pinag-anihan na. Kaya pinuntahan din natin. Sinognog daw, nandito na.
Ano?
Panistorbo mo!
Natin ba tala pa o?
Buhay mo rin ko ng Ba, mas marakaling ko namin, tutukos mo mo, yung mga milanding kaya kayo.
Rita na lang. Tara. Tara, tara. Kaya pa, timbangan niya pa, ban mano. Tara!
Na, di ka maglista pre oh.
Tara, pre.
Ana!
Tara, saan ko na? Hindi, outing ko. Kaya kayo.
Aray ko.
Tara! Batali pa tatali tayo Melvin. Makapagpainawa ko dito. Kakayo na yung titra. Bata mulay tayo na San Pablo. Ay, San Pablo ang Dores, ang ware. Do, ako rin Dores, patay meres kaya muna kay para mo meres rin. Dores, mamutok na naman ni Willie. Yari ka kasi pag dinanap ito, ako rin eh.
Paano naman talaga mayari yan, pati yung pera naman ako.
Alamba mo! O patay kang malambat pa na yan ko, ako magreklamo.
<laughs> Pre!
Di pa nang mayap naman.
Ano naman, kaya ako magreklamo, kaya ako yung magreklamo. Ay,
O alim mo asa, alim mo sinabing kalambat ko.
Game, game, game!
Ako magreklamo makanyan.
Dali!
Nino!
Ika!
Kunin bangko!
<clears throat>
eighty.
Oh, ito, nano?
eighty ah, kaibigan.
Eighty apin.
O, ate niyang gulis pa pala eighty-six siya.
Eighty ay ka naman. Tama singko, may kadaw patagin ako pamusit.
Ay! Ay, abi ako bibilog na pala. eight four. Nangin naman yun. Hindi ka ba miminum?
May labas ko kaya takaluguran. Naong kaya, sabi mo kasi maglamba pa, kaya...
Hop, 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 hop. Tatabig. seven six. Alin, kadaratang mo muna din magyagi. Umamalugay para naman. Uling tawag kaya karga, adwala pag nila din karga daw rin guys. eight two. Yes, San Pablo. Taritang da pare, di pare Randy, ay lari. Taritang da tayo ni pare din. Minatrasada pupul. Ang papa. seven eight.
Yan, basta nandito na tayo. Masyado, masyado malamig dito sa pinagparadahan.
Hey, hey, hey. seven five. Pare, may... Ay, may bibiglang biling buldit ni kaya ka.
Isang pa. Sisiyantanda na ka.
<laughs>
Kaya na ni. Ah, nang ita.
Papalig na ka manimbang. Papamuntukan na ka.
Warning ni, warning. Warning ni, warning.
eighty.
eighty.
Lima-lima ya kanyan.
Hmm. Lima makanyan.
O lima kanyan.
Wah.
O sige.
Nandin.
Ano bitang kaunan din eh.
Wah, kaya may ikwa eh. Pagtakanda ka eh.
Eight one.
Ay, ito. Kaya pagtakanda ka lang din akang... Ay, puting kaya pagtawag kaya. Dakaratak daratang kaya kami nabli ka mo sixty. Bili. Eight two. Hindi ang mga bli oh.
Eh, kapale. Nyaman.
Kaya bili ng kapitan ni pare. Na pare. Eight two. Na pare lare.
Yan, mga boss, dito na pala tayo sa bahay. O, dito na natin, ano, yung kay, ano naman, dito lang naman. Kay, yung kay Kuya Elvin, nandiyan kay Ate Joy. O, dito na natin itutuloy yung pag-ano natin. Ito. Yung pag kukompute. Computein na natin para makita ni ano kanina. Kung magkatali yung ano nila. Yung timbang. Hey, kainit. Munti ka pa madisgrasya yung ano. Nahulog yung cellphone natin. Buti napansin ni paring Larry. Hindi kang pa madisgrasya. Computein na natin. seven seven plus eight three plus seven nine plus seven nine plus Yan mga boss, uh, nakompute na natin yung kay ano, kay Tita Agnes, yung yung ninety ano nito, ninety ano kaban. Eto, ninety kaban to eh. Tapos ang kilo niya seven thousand one hundred thirty-five times fifteen seventy. Mandin siya ng ano, one twelve. one hundred twelve. one hundred twelve thousand point uh, nineteen. Tapos yung kay Tito Arnold, yung kinananay, ayan. Ano to? Uh, fifty-six kaban. Ayan. fifty-six kaban. Uh, inabot ng kilo is four thousand two hundred ninety uh, times fifteen fifty. Yan. Uh, umano rin siya ng sixty-seven thousand three hundred fifty-three. Bali ang ano niyan, ang <coughs> tawag dito, yung sa atin yan, uh, bali ano, two hundred twenty-five ay three hundred twenty-five kaban ang inano natin sa mais. Ay, ano na natin? Ilan ba yan? Bali, bali ano mga boss? Uh, two seventy. Tapos, yung ano, yung huli natin, fifty-six. Uh, kasama din yung kay Kuya Inchik doon. Yung bibigay natin, bali, ano na lang yun, forty, ay fifty-four. fifty-four. four, four, three, two, three hundred twenty-four. Lahat-lahat ng ano. Nakalabas na din yung pinamigay natin. two hundred twenty-four ang ano, ang ang lumabas sa ano. Yung napalabas natin palay, yung yung nauwi kay nanay. Yung dati umaverage, eh, tignan ko nga. Tignan natin na yung average nitong ano na to. Yung huli.
Yan mga boss, uh, umaverage yung ano, yung yung sa atin, yung huling ano natin, dahil puro seventy plus lang, seventy-six, ganun, seventy-eight. May kumalag eighty, madalang lang ng eighty. Puro seventy-four, seventy-six, seventy-nine, tapos seventy-eight, seventy-seven. Umaverage siya ng ano, uh, seventy-six per kaban. Yung huling fifty-six, umaverage siya ng seventy-six. Ay. O yan, pahinga muna siguro tayo. Mainit. O siguro mga boss, uh, ano lang natin sa susunod yung ano. Uh, sa mga susunod na araw kasi yung huling ano na to, bukas pa ibibigay yung bayad. Dahil linggo, uh, hindi makakapag ano, hindi makakapag ano sa sa bangko. Yan, pahinga muna tayo.